Papalit ko kuan downy.
Downy?
Oh.
Paano yung downy? Maglaba ka? Maglaba ka? Ha?
Ambot nimo ya eh. Ambot lang.
Ano sa unya? Unya?
Sige ka unya hapon.
Napa man, ako may kwarta dito. Kasi ako nang gamitin mo.
Kaya pa man ko'y isa diri. Or ugma na lang.
Pwede pa dugma. Pwede pa unya.
Ugma na lang.
Kung unsa ray gusto nimo. Ah, siya.
Basta. Nagwala siguro sila.
Tananay na. To asa iyang inahan.
Ambot lang, inahan ba nimo to yang inahan man to nimo.
Inyo ba ito inahan duha?
Inahan to nimo.
Kamo may magkuyog ini ka
Ikaw ang original anak ato.
Kamo may magkuyog ini ka udto.
Kaya ikaw pinakadugay diri.
Kaya kamo may magkuyog ini ka udto.
Inahan ninyo to.
Sabi ni Lin Pentelpin eh.
Inahan ninyo.
Lin, Pentelpin.
Kuan na na, kanang agi man siguro na sa Pinterest. Dugay na ba na karon pa ka?
Kailangan wala mo kabidings, panagsara man. Kung ganahan raman ko. Karon kay ganahan man ko. Salamat kay giganahan ko wedding. Wala pa siya dili abot no.
Lang.
Manha man daw siya, basin unya pa.
Ambot.
Tulog siguro to.
Lin.
Yata! Visit! Seryoso ba ko dun eh? Puti lagi kay ko dun to. Oh my God, kagwapa na ko to eh.
Wala gud ba na filter ako ang cellphone, Lin.
Ha?
Wala na wala ko gagamit filter. Kitaon jud ka didto.
Visit. Visit jud kayo ako ano? Feel na kuya. Muna na yung kuan niya. Kanang sikat nga ano. Sikat nga nga na na ako, char.
Char.
Daga na nag-view.
Char.
Lagi.
Kita dai nimo, wala man.
Daga na nag-view. Basta na ako.
Wala man. Wala kag tan-aw.
Ay, itong i-post yung bang wala ko ya. <laughs> Karon first na ako, first time jud na nga na anak ko inang din na. <laughs> Visit jud kay ka. First time jud na nga na anak ko inang.
<laughs>
Gwapo pa jud kay ko, char.
Seryoso pag yung tuwad-tuwad.
Ha?
Seryoso pag tuwad-tuwad.
Visit jud ka. Muna na yung pinakadaghan og view. Mangutana na sila kinsay pangalan nako. Charot!
Joy.
Char.
Joy.
Musa ka, mutotoy?
Tutoy ko, Joy.
Naa diri si Elaine.
Taman!
Ay, tubig eh.
Tubig daw, Lin.
Ah, lamig salida eh.
Ano?
Sing singla gud na, one hundred ang bottle.
Naay bag diri sa Palawan ha.
Labay na oy.
Ay, paglabay doy. Mal maluoy ka.
Joy Richard, Joy. Abot na.
Tatahimik ka na lang ba? Sinunod ko mga sinabi mo sa akin.
Bye, tita.
Dahil nagbanta ang mga manib ang hari kapag hindi ka sinunod. Magsalita ka!
Gisingil nimo, Len.
Hindi niya na kailangan paliwanag.
Ha?
Singla oy, isang gatos.
Dalhin niyo ngayon si Kalihim Chung.
Singla ba isang gatos?
Sa ng tagusin. Ilabas si Jang Hyun. Isagawa niyo sa kanya ang parusa kamatayan.
Ah. Buang jud kay kayo. Bisag unsaon. Nanakoy naong binaa.
Dali na lagi ning diri ay. Seven minutes lang. Ano sa uban sa three kag sa two mag-abot twenty kapin.
Hala nga isa ra man ka kama ang diri ah. Unsa ka? Ay. Nalang gyud.
Mas gusto nako ang kuan. Dugay. Asay ko ano tissue nimo.
La, nakalimot ko kuha. Pero, tissue.
Oh.
Sige, kang kang
Ayoko mawalan kayo ng pag-asa.
Nya sa hapon ng ng limpyo.
Ha?
Kinsay kauban kinsay naglimpyo gahapon nagtabang si Candelaria diri.
Nara siya sa Nabi ako tubagon.
Ang six ba na kada room check ninyo sa buntag na ay daghan kayo katong balas-balas no.
Six.
Oh, da sa iyang pultahan.
Daghan oy.
Gani daghan kayo.
Daghan. Eight, three, six, nine, ten.
Ang four kay ang four kay kanang sa iyahang diri oh.
Four. Mm, sa una. Daghan oy. Sa room three. Apil. Sa room three.
Ang kani kay dira man oh, sa cabinet.
Mm. Namo pud sa cabinet sa room eight. Sulod. Excuse me. Tama wait. Ito sila dira ay be.
Mm, ikaw di ay. Pungkol ka. Kanindot akong posisyon di ari.
May nagudya. Nag-video mang
Sige, kabalo na kabalo na ako'y gitrabaho.
Nag-video man gud ka dira go.
<clears throat>
Nag-video man gud ka. Mm.
Sa ba di ay na? Kabalo na ako'y gitrabaho dire.
Nindot siya og view no diri ah. Wa bi. Wa. Wa.
Kamang-kamang. Kamang-kamang malagi ka.
Di magbot.
Pagtindog god.
Dili ko.
Usa gining salida oh. Power yung Power Rangers sa una.
Ultra.
Ultra?
Mm. Mao na pinakasikat sa una. Sa sinauna ka tao tapos
Ultraman Taiga.
sinaunang tao ka tapos wa ka kabalo ana.
Dili ba ko matanaw cartoons kay dili man.
Di ba guna cartoons? Naman gud ay nanagod.
Cartoons man gud to.
Oh, nagkuan do. Wait na ko.
Cartoons man gud to Ultraman Taiga.
Naman gud na tao gud. Ang sa dito mo cartoons.
Ikaw, ikaw di ay dili ka tao.
Ha? Ha? Oh, hala.
Poetry. Ngayong December fourteen na sa Heart Asia.
Yati ka niya. Ayo. Tama.
Is a talented P R manager. But may bumubulabas na Her is going to be a reporter's nightmare. Sisiraan mo ba ako?